Maayong adlaw, mga lodi, naa ta karon sa Panabo City Park. Manglaag kita, mga lods. Ngani kanindot ang plaza diri, mga lodi. Magbaktas-baktas kita sa plaza karon, mga lods. Ani ang kagwapo sa landscape diri, mga lods, oh. Kauban nako akong bata karon sa mga lods, oh. Mga bulak nila, mga yellow, yellow og dahon, mga lods. Ngani kanindot ang plaza diri, mga lods. Daghan pog nanglaag karong adlaw, mga lods. Nindot kay ang itoy, mga lods, oh. Cute kaayo. Nindot kay panahon karon, mga lods. Walay ulan. Ang mga bulak, mga lods, nindot kay lang pagkatanom diri, mga lods, oh. Saruyanan gyud sa daghang tao, mga lods. Mao ni ang sentro sa plaza diri, mga lods. Kay alas 4 naman kapin, nga nanay mga suga, mga lods. Medyo karaan na siya, lods, pero nindot siya tan-awon, mga lods. Nindot kay pag-trim sa mga bulak, mga lods. Mao ni ang front sa plaza, mga lods. Mga lods, oh. Wa pa man siya nagamit, mga lods, nang wala siya sa tubig, mga lods. Nindot ka na siya na tubig, mga lods, naa pod na siya suga, mga lods. Ang mga lods, oh.
Kung namoy bakante, mga lods, kinsa tong duol diri, mga lods, laag ka mo, mga lods. Mga landscape na kahoy, nindot kay pagka-trim, mga lods. Mao ni siya ang front, mga lods. Mga estatwa, may eagle na po'y mga mangingisda, mga lods. Mao ni ang lighthouse inig December, mga lods, nindot siya, mga lods. Pasigaon ni siya kada daming kana Pasko. Naa kita karon sa playground sa mga bata, mga lods. Ang mga lods, nindot kayong mga bulak, lods. Plain kaayo. Medyo gamay ra ang naglaag karon ng mga bata, mga lods. Malingaw gyud ang mga bata. Thank you for watching. See you next video, mga lodi.